Sigurado tayo nang gagalaiti sa galit etong tatlong ito, si Digong, si Quiboloy at si Badoy. Dahil yung kanilang programa ay suspendido. Hindi nila matanggap yan dahil para sa kanila importante etong kanilang platform na ito para manggoyo. Ito kasi yung ginagamit nila para manguto ng mga kababayan natin at kuno ay i-justify na sila ay mga kakampi ng bayan para sa masa at kuno ay sila ay tunay na nagmamahal sa ating bansa. Mga bugok, lumang tugtugin na yan. Kayo po ang nakikita ng mga kababayan natin nag-iisip ng tama na pasakit at mga salot sa ating lipunan. Good luck. May magagawa ba ang SMNI sa appeal nga na ito? Anyway, karapatan nilang umapila talaga. Pero yun nga, medyo nagmamatigas ang MTRCB. Mukhang isa pa rin tong MTRCB. Ano ho, nakakita ata ngayon ng mga pwedeng sandalan. Kaya medyo firm yung kanilang decision. Kaya na-deny ang appeal ng SMNI para nga dito sa dalawang programa na ito na nakabinbin na masuspende. Suspension pa lang yan ha, pero nakikinikinita ng mga netizens na posibleng mawala sa ere etong SMNI at tuluyan na rin mawala ng platform etong mga ito para sa kanilang kabulastugan. <laughs> 'Di ba? Ulitin ko, mahalaga talaga sa kanila yan, yung platform na yan. Alright. So mangyayari nga ba na mawawala ang SMNI? Siguro deserve. At deserve din siguro ng mga kababayan natin, ng bansa natin, na maging matiwasay at mapabuti ang mga kababayan natin. Maging mabuti ang pamumuhay ng mga kababayan natin. Dahil yun nga, <laughs> sabi nila, pag wala daw yung mga ganitong klaseng network na tinaguriang pekeng media, pag wala yan, uulitin ko, magiging matiwasay at maayos ang ating bansa. So anong ibig sabihin nun? Na mukhang yung kampo na itong si Quiboloy at ni Duterte at si Duterte ay mga salot ng ating lipunan. Sila ang dapat ay walang puwang sa ating lipunan. Alam natin kung bakit. Alam natin kung anong pinagagagawa na itong mga ito. Grabe, ano ho? Grabe. Kung tapos ka na sa pwesto mo, sa term mo, manahimik ka na. Tapos, harapin mo yung mga kaso mo. Pero naandito siya sa isang programa at ano, i-justify yung sarili niya na wala siyang ginawa at kung ano-ano pa. At tirahin. Patuloy na atakihin ang mga kuno ay kumakalaban sa kanila. Alam niyo po kung sino ang mga kalaban niyo. Mga sarili niyo ang kalaban niyo. Yan ang totoo. Masasabi ba natin good job ang MTRCB dito? Sa tingin ko, Ito totoo ah, sa tingin ko, merong kahit papano na nasasandalan ang MTRCB ngayon. Kaya tigas na tigas or tigasin. Astig, hindi patitinag sa kanilang desisyon. Ito yun, MTRCB denies appeal or SMNI appeal versus suspension of two shows. Yun nga, yung kay Duterte at dito sa dalawang ito na si Calvo at si Badoy. Meron daw na sort of statement ang SMNI na parang binabalaan, parang tinatakot ang pamunuan ng MTRCB. Okay, so ayan, tingnan nyo ang nangyayari. Ano ho, takutan. Tingnan nyo ang nangyayari. Yung tipong akala nila, wala nang pwedeng bumangga sa kanila. But anyway, hindi naman kayo binabangga eh. Nararapat lamang na bumalik sa inyo yung mga pinaggagagawa niyong kabulastugan. Yan ang tama. Yan ang totoo. The Movie and Television Review and Classification Board denied. Gandang pakinggan. Denied. Sonshine Media Network International, motion for reconsideration against the suspension of Gikan sa Masa para sa Masa. You see, gamit na gamit yung salitang masa. Pero yun nga, hindi talaga bagay. Pero yun nga, nagkukunwari lang itong mga to. And laban kasama ang bayan. You see, yung tipong kami lang ang may pagmamahal sa bansang ito, mga bugok. Abay, baka yung bata na hindi pa, wala pang masyadong mumang sa mundo, napaka-pure pa yung kanilang pagiging inosente, talagang kaya nang sabihin, honestly, na mahal nila ang ating bansa. Lahat tayo, kung tutuusin, lahat ng mga ordinaryong kababayan natin, sa tingin ko, mas maalab pa yung pagmamahal sa ating bansa kaysa dito sa mga katulad nito. 'Di ba? Good luck. Ulitin ko yung mga title. Antindi nyo, huwag niyo gamitin yung masa at bayan sa inyong mga kabulastugan.